Sarong bangkay nin babayi an nadukayan sa sapa sakop kan Zone 4, Barangay Agustin Pili, Camarines Sur, alas 5:20 kasuodmang hapon. Sosog sa impormasyon, nadiskubre an bangkay kan babayi kan sarong residente na nagbabanwit sa naunambitan na sapa na tolos man na nagsumbong sa kapulisan na nakataltag sa unibersidad harani sa nasambit na lugar. Sa ngunyan, blangko pa an otoridad sa kun sisay an nakuang biktima. Naaagnas na kaya ini kan madukayan.
May sulot po siyang bado na nakadapa po siya na ano, kaya lang medyo nakataas po kaya ang bado, saka medyo ano na po, medyo na ano na, naagnas na. Nakapuruntong po siya. Ang saro lang po sa makakatabang na ma-identify ta po ito. May nahiling po duman na porseras ang investigador ta na may igwa pong pangaran na Arce. Alpha Romeo Charlie Echo, Arce.
Sa impormasyon, nasa 100 metro sana an distansya kan lokasyon kan biktima sa National Road hale sa sapa. Sa pagtantya kan otoridad, posibleng nasa 4 hasta 5 aldaw nang gadan an biktima.
Nananawagan po kami na kung sisay man po sa buong Camarines Sur na kung sisay po ang nawawaraan, pwede po mag-igdi samuya para po matabangan kami na ma-identify po. And then, sana man po ma-share itong SOCMED na rinilis mi para po sa identification po kaning ano, bangkay.
Pigdara na an bangkay kan biktima sa sarong punerarya para sa gigibohon na imbestigasyon kan SOCO, asin kun in kaso may kaparyenteng maghanap. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jen Nunez.